Happy birthday. Oi, Thank you. Late na. Hindi, late <laughs> to. Gagabi pa nga ako eh. Buksan mo nga anak, buksan mo. Pa. mo pa. Gunting. Gunting. Kahiga pa ang person. Sino nag-utos sa'yo magbili ka? Chocolate kaya yan? Pag chocolate, love tamis na tamis. Love na love. Tingnan natin, Kano talaga. Wala ko yeah. camera ko ngayon kasi ang dami pa na video eh. Pinaka ako. Tandahan. Wow, pagkakagaling. Late na. No? <laughs> Hindi late oh. pa ako eh. Baksan mo Gunting. Perso. Chocolate. Magic. Chocolate. Chocolate. Ang ganda. Kami nga po. Thank you. Ano nakasulat? Ano ba? naman yun. pag i hindi, malambot nga lang. Pagkakit yung matigang. Picture, picture. Picture kayo matigang. Papa Joey. Uy. Ay naku, ayoko ng maliit. Huwag bibigay ka man lang maliit. Kailangan malaki na. Ganon. Lighter na. Lighter. Puro na. Marami tayo sinampay guys. Katapos ko lang maglaba. Yun ang handa ko. Naglalaba. Ayan Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Thank you. Happy birthday mo. Thank you, mga anak. Sana yung isa tulog pa. Thank you, Saki. Ay, ikaw, ikaw, lang, ikaw lang, ma. Dito ka ma, sa background mga sinampay. Nakakainis. <laughs> blow na, ma. Blow na, ma. Hey, dear, hey. Thank, you. Thank, you. Mm. Thank you. Happy birthday. Happy birthday. Yan yung mga regalo na sa akin, guys. Ito, tinupuan, chocolate, and cake. Okay na yan, guys. Thank you very much.